Dito kami sa may <clears throat> school supplies. <clears throat> Namili ng mga gamit ng aming alaga. Pasukan na, kaya busy na sila. Ayan. Tsaka mga t-shirt, mga bag. <clears throat>
Hena C. Cabalo, contact one zero two. Hena C. Cabalo, contact one zero two by four zero one.
Dinig na dinig ko yung boses ni Kulit. <laughs> Ayan, maraming bags. <clears throat> Yung iba kasi ngayon pa lang mag mamimili ng mga kanilang mga bag. Kaya nandito kami sa bilihan ng bag.
C E one to purchasing office. C E one to purchasing office here.
Iikot. Hmm. Ayan guys. Mag-iikot muna na, na mara, may mabibili din para sa mga bata. Ayan, sana yung aking, ayan. Ang daming mabibili dito. Kasi may mga toys. Ang hirap mamili pag may kasamang ano, bulilit. Kaya yun, daming mga bags. Yan, para sa mga girls. Ayan, ang ganda ng mga kulay. Thank you for watching.
D zero one to office one. D zero one to office one, please. J with C O I to counter seven seven. J with C O I to counter seven seven, please.